Yan guys, nandito tayo sa house ng friend ko na kung saan nagbi-breed din sila ng ibon. Hindi lang dogs ang binibreed nila. So, kung interested kayo guys, pwede kayong kumontak sa akin or bibigay ko yung contact number nung breeder ng African Lovebird. So, eto guys, yung mga African niya. Sir, ano po ba yung mga ano niya, pangalan ng mga ibon niyo?
Ito mga wild type green personata ito. Tapos may blue rin, may cobalt personata. Ayan, so yung kapag green personata kasi mga may ano yan eh, may orange sa leeg. Ayun ba, may isa dyan.
Aha.
Pero iba kapag malinis yung leeg, ayan, wild type green personata.
Ayan. Ayan, sir, yung mga ganyan, na mga nagre-range naman ng mga magkano yung ganyan?
Ayan, may nagre-range siya ng ano, nasa 1,000 pataas, 1,500 pataas. Ngayon, ah.
Each, each.
Mm, mm.
Ayan, so ang pair is 3,000.
Mga gano'n, oo, oo.
Yan.
Pero depende pa rin naman kung ilan kukuhanin.
Ayun, oo, eto. So, ayan guys. Saka meron pa tayong papakita na iba pang same pa rin naman ng ano, no, ng ano, African pa rin.
African. Mm,
Iba lang ang tawag sa kanila.
mm.
Ayun. So, eto rin, for sale din po itong mga to.
Ayan, oo, ayan. Mga ito naman, mga par blue pied opa, mga opa lahat ito.
Oo.
May green Ewing opa, may blue. Ayan, mga ano na to, mga 3, 4 months na yan.
Ah, mga baby pa sila.
Oo. Pero yung sa kabila, ayun, mga matured na yun.
Ayun. Ayun o. So, sir, itong mga ganito naman, mga nagre-range naman ng magkano ang each at saka ang pair?
Ganun din, mga pwede na siya ng 1,000 isa each, oo.
Ah,
Pero siyempre depende pa rin sa kung ano yung kukuhanin. Madali naman kausap.
ayun. Ayun.
<laughs>
<laughs> Tapos, hindi ba sila mahirap alagaan?
Hindi, madali lang, ano lang, yan, yung ano, yung bird seed lang, African mix. Tapos araw-araw palit lang ng tubig.
Mhm.
Ayun, pwede rin bigyan ng vitamins, yan, mga ganito, mga essential, essential yung tatak.
Mhm.
Ihahalo lang sa tubig.
Hindi naman sila maselan.
Hindi, hindi, hindi naman.
Usually, ano ba mga iiwasan lang halimbawa pag nag-breed tayo ng ganito?
Ang iwasan lang talaga dito yung sobrang init.
Yun.
Ayun, kaya dapat hindi talaga siya nasa direct sunlight kasi may chance talaga, malaking chance na ma-heat stroke.
Ah, may history din pala sila.
Oo, tas minsan makikita mo patay na lang kasi nainitan ng sobra kaya nilagyan ko ng ano yung taas bubong.
<laughs> Talaga. Ah. Ayun. Tapos, ilang buwan sila bago sila mag-multiply?
Ah, yung iba kasi parang 8, 9 months makikita mo na silang nagpe-pair, eh.
Ah, ang bilis lang. Hindi kagaya ng, ano, ng mga dogs na taon, ibag natin yan.
Oo, mabilis lang. Mm.
Tapos, ang ano nila, ilang beses sila mangitlog sa isang taon?
Ah, sa experience ko, may ano, madalas mangitlog talaga pero yung nakakapisa talaga mga ano, 2, 3 beses sa isang taon.
Mhm. Sa isang taon. Ah, ang dami. Ang bilis pala nila dumami.
Oo, kaya kaya dumami na ng sobra yan, eh. <laughs>
Oo. Tapos, ilan po sila mangitlog sa isang itlogan?
Depende sa pares, merong minsan may 5, tatlo, iba kapag konti lang tatlo, pero minsan meron ako diyan mga nakakabuhay ng 6.
Mhm. 6?
Oo.
Yung itlog niya, 6? Umabot?
Oo, napipisa lahat pero hmm?
Eh, sa liit ng ganyan, kasya? <chuckles> Ah, talaga?
Hmm, oo.
Ang galing ah.
Ayan.
Ang galing. <chuckles> Kaya pala mabilis silang dumami, ano?
Mm. Mabilis dumami, basta 'wag lang talaga mainitan. Minsan din kapag sobra-sobrang lamig, 'di ba kapag January, February sobrang lamig?
Mm. Mm. Ayan, oo, ayan, yan, oo.
Ayan medyo ayaw kalaban din nila 'yon, mm.
Kalaban din yan, ayan. Tapos ang ano nila, pagka pagpe-pair nila, kailangan dalawa lang sila sa isang cage para makapag-pair at saka makapag-pangitlog, hindi naman?
Oh, ideally dapat dalawa lang kasi kapag may kasama sila sa loob medyo na-stress sila, eh, hindi nangingitlog, eh.
Kasi dalawa lang, may kasama? Ah.
Oo.
Hindi rin pala basta-basta, kailangan pala talaga naka-isolate din pala sila, ano?
Oo, kaya kaya dito ayan mga pair ko, kanya-kanya silang kulungan.
Mm. Ayun, oo. Sir, pwede ba natin makita yung iba niyo pa?
Eto dito, dito.
Okey, sige.
Eto itong gitna, eto mga pair na 'to.
Oo.
Ayan, iba-ibang pair, ito mga perso, pero the rest mga puro ito, mga una kong pair, pero the rest mga puro opa na saka wild type green perso.
Personata rin 'to? Eto. Mm. Ayan, oo.
Ayan.
Usually anong mga madalas na kinukuha sa inyo dito?
Eto yung green perso madaming may gusto talaga niyan.
Ang ganda ng kulay, eh.
Ah, para siyang maliit na parrot.
Mm, pero African pa rin?
Ah, African pa rin.
Tapos ang buhay nga pala nila, usually gaano ang tumatagal?
Ako, hindi ko alam pero sana ba yung eto parang
Ah. Sa experience niyo?
4, 5 years na sa'kin yung iba kong ibon, eh.
Ah, pero nagtuloy pa rin, nangingitlog pa rin?
Tuloy pa rin, oo, mga ano pa rin.
Ah, mm.
Eto naman, etong mga dilaw na 'to, Alps 1. Ito kasi ang African lovebirds may Alps 1, Alps 2. So, eto yung Alps 1 kasi kung mapapansin mo yung mata, yung puti sa gilid ng mata nila mas ano, mas manipis.
Ano naman ang ibig sabihin ng mga gano'n, mga Alps na yan?
Oo, yung Alps 2 medyo makapal, oo.
Ah, oo. Eto hindi kagaya eto kumbaga sa ma-eyebag sila.
Oo, oo.
<laughs>
Ano lang sila, hindi lang sila puwedeng pagparisin.
Ah, bakit, bakit?
Kasi kapag ano, kapag nagpares sila tapos Nanganak, nangitlog, napisa, ang tawag buknoy.
Mm, mm.
So medyo hindi na nagmu-multiply.
Ba't buknoy? Paano mo madi-distinguish kapag buknoy? Anong itsura nun?
Eto, meron ako dito isa.
Ah.
Eto nasa loob nga lang, maganda siya pero buknoy nga siya.
<laughs> Mm. Buknoy.
Eto na
<laughs> Ang kulit buknoy eh. <laughs> Ang maganda.
eto ayan, pero maganda siya yan. Ayan yung orange.
Maganda pero ibig sabihin, yung quality niya.
Ano siya, maganda tingnan mo malaki, pero ano, pero hindi baog daw, baog, hindi nakakapag-multiply.
Oo nga eh. Parang paano? Ah, talaga?
Kapag pinagsama sila, so hindi sila dapat pagsamahin.
Ah, talaga.
Pero ang ganda, 'di ba? <chuckles> Na ano lang yan eh, naligaw lang dito, nanghihina.
Ang ganda niya pero oo, pero ibig sabihin eto hindi na mabibreed yan.
So, hindi.
Ah, pet na lang talaga.
Oo, pero hindi pa kasi ako ngayon lang nagkabuknoy, pero oo, pero sabi kasi ng ibang mga breeder talaga, hindi talaga eh.
Oo, hindi mo pa na-eksperimento.
Saka mas maganda rin na i-ano, na panatilihin na pure na lang yung line nila.
Hmm. Mm. Ang galing mo yung mga crossbreed, crossbreed kung may chopsuey kumbaga sa aso may mga <laughs> crossbreed din ah.
Oo. Kasi ito sa malaki, ay, ayan, mga opa naman yan, mga blue, green, Ewing, green Ewing opa, tapos may mga par blue rin dyan.
<laughs> Eto naman yung isa mo. Mhm.
Ito mga matured na to, mga 7, 8 months na yan.
Ah, eto.
Nag-prepare na yun mga yan eh.
Ah, eto mga personal ito mga to.
Ah,
Ayan. Tapos sir, ano, paano natin malalaman kung male or female? Ano ba, magpa-purchase sa inyo ng pair?
oo. Ay, alam mo, yan yung mahirap, no? Kasi ano, kasi, well, yung usually kapag sa visual, ang yung sa, I mean, kung titignan mo lang sila, yung female medyo mas malapad, mas mataba.
Mm. Mm. Mas malapad, mas mataba, pero parang ang hirap yata, ano?
Ah, oo, oo.
Kasi para sila malulusog eh.
Oo, tapos yung mas medyo mas manipis yung male.
Oo.
Oo, pero yung iba din kasi na yung kinakapa, baka yung kapag mas maluwag yung sa may pelvic bone, babae, kapag, pag masikip, lalaki.
Mm. Yung sipit-sipitan nila.
Pero ako kasi para sure yung iba kong ibon naka-DNA kasi minsan pwede pa rin magkamali.
Ah, talaga? Pinapa-DNA pa itong mga to?
Oo, pinapa-DNA.
Ang galing, <laughs> nakaka-amaze naman. Meron pa palang ganon sa ibon.
Oo, pero ito, minsan makikita mo kasi sila kapag pumapatong na yung cock sa hen, yung lalaki, ayun, ayun sure na, na lalaki o babae.
Mm. Oo. Oo, eh, kaya lang, syempre pagpa-purchase tayo, hindi naman nila ipapakita nagme-mate sila. Lalo na't yung ganyan, medyo nadidistract sila dahil andyan yung ibang tao.
Oo, oo, mm.
So, yun lang. Eh di, paano kaya natin mapipili?
<laughs> Pero dito kasi ito makikita naman na, eh, pwede silang piliin kung kunyari may bonded na yung laging sila lang talaga yung magkasama, magkatabi, makikita na diyan, dito sa flight cage.
<laughs> Oo. Ah. Oo, di kailangan pala, ang buyer pala mag-iisay muna ng mga kahit mga isang oras. <laughs>
Ah, titingnan niya kung ano yung <laughs> So, ano yung maganda.
Okay, sino yung may bonding?
Oo.
<laughs> Ang kulit ah.
Ayan.
Nakakatuwa.
Ito lahat ng mga painakay ko na yun kasi mabilis talaga siya dumami. Mabilis talaga siya dumami.
Oo. Oo. Pero pag ganyan karami, tapos may kanya-kanya silang kwarto, makapag-multiply din ba?
Ah, kapag malaki naman yung cage, wag lang yung masikip.
Eh, mga ganyan, okay na yan.
Pero syempre ano pa din, ideally pa rin hiwalay na talaga.
Ayun. Mm, oo.
Mm.
Ayun. Tapos sir, eto eh, nakapagparami na rin ba kaya yan? Hindi eh.
Ito, oo. May ito pa isa ito.
Ano tawag dyan? Ano tawag?
Kakatil.
Ah, kakatil. Ah, ito ba yung pinaano? Yung pini-free fly?
Ah, pwede, pwede.
Ano, kasi nung nagpalipad ako ng drone, may mga nakakasabay akong ganyan.
Mm.
Hinahabol nga lang ng drone namin eh. <laughs> Ah, ganun sila.
Ito may itlog to eh. Pero masungit kasi to eh.
Hmm, bakit may iban?
<chuckles> Saka ano sila, medyo sensitive.
Ah, matapang sila. Mm.
Kaya minsan pinapabayaan ko na lang. Hindi tulad ng lovebirds na minsan pwede mo silipin.
Ayun. Oo.
Ito kasi pag sinisilip masyado lagi, na, minsan inaayawan na nila itlog.
Ah, sila.
Oo.
Ah, oo, sungit nga.
Oo, masungit to.
Naku, huwag na natin istorbo.
Kaya, kakatil.
Anong tawag niyan? Kakatil?
Ayan.
Ayan. Ayan guys, marami tayong mga choices. Kaya kung interesado kayo, leave lang kayo ng message para maibigay ko sa inyo yung buong details at para makontak nyo sila sir. Okay, dito lang yan guys sa may Lower Antipolo, sa may ano bang lugar to sir? Yan na, Lumang Bayan.
Lumang Bayan. Sa may SM Cherry.
Harap ng SM Cherry guys. Ayan. So, paano guys? Kita-kits na lang. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like, and share para updated kayo sa mga bago pang mga vlogs. So, guys, kita-kits na lang ulit. Maraming salamat sa panonood. And mabuhay tayong lahat. Cute talaga na magandang pag-usapan pag marami.
Pag marami nakaka-relax.
<laughs> Ah.